Guys, good morning. Welcome back sa YouTube channel namin ni Papa Bitz. Ayan, Holy Thursday. For today's vlog, um, nagising na po yung lahat. Dito tayo sa likod nag-intro dahil nagpapasound si si Ronald. Ah, mula pa kahapon, ah, masaya, masaya na maingay po kami dito. At ayan, yung iba nakaligo na, yung iba hindi pa, yung iba nakagigising kala, kagising, kagigising pa lang. Tapos yun, ako naman, tapos ko na pong paliguan si Shaira dahil dadating si Jing. At yun, si Jing at saka si si Mama Walin. Oh! Bakit? May customer ako.
Dili oy kanang yung ano, super crunch.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Give money, give money, give.
Papalita yung customer. Ayan si Shaira, nagpapainit na po siya. Pinaliguan at ginupitan ko dahil dadating yung daddy mommy niya. Tiyak magpapakarga yan. Sasabihin na naman ako, ay wala ka pang ligo. <laughs> Samantala nandun nagkakape yung iba, nakasound si Ronald. Good morning guys. Good morning guys. Ayan, nagkakape na sila. Yung mga Jinsan girl at saka Sugod boy. Mm, taga Tacloban.
Nakaturog niyo na tiya.
Hay na! Sos! Ginoo ko!
Umalin.
Oo.
Umalin ni Patpat.
Oo.
Ano pa, hangover.
Nihintay namin na dumating si Mama Wali na yun. Surprise daw! Surprise! <laughs> Lahat alam. <laughs> Siya ang masusurprise ngayon. Ano? Kita daw. Ayan na si Tito Jing, Tita Wallen.
Tiya!
<laughs> Man, surprise ano?
Surprise ano?
<laughs>
Tito Bunjing!
Ah, doon si Tito Bunjing tiyak kuwan.
Iya anak.
<laughs>
Bahala ka mo, ito tiya anak.
Mm, oh, ay, tingnan nyo. Kung hindi yan pinaliguan. At saka, <laughs> ah, okay, naparayaw ano? Man?
Dali.
Man, nap ay, nausasi ha!
Kayo karga. One, sila.
Nausasi ha!
One,
Oo, oh, oh, laki. <laughs>
three, go.
Ah, mo tiya.
Man.
Kuan, labay.
<laughs>
Ito naman ani mag
Isara. Pareho na kayo malalaki ano?
Diri na makugos. Diri na ma
<laughs> Man, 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 man.
Ay, diri ito.
<laughs>
Agido kang mga
Dami to text, damo te.
Wow! Natambok na hikuan.
Pit dito.
Hala, uy, magtambok na kamo dahil.
Meron pong visitation. Iyan, habang niluluto pa yung ulam, naglalaro sila ng volleyball.
Bebe, halika. Saan halika muna.
Haya,
Sa, kana, bibilad ko sa labas.
hayaan mo sila. Hindi pa siguro nagugutom kasi naglalaro pa. Yung misa nandyan na sa labas. Ayan, kasi manananghalian na sana, magfo-food fight na, na naman. <laughs> Budol fight na naman.
Hala, gusto ko sa
Ang dami. Ang dami guys ng astor. Hindi pa yan kompleto. Mayroong kulang pa.
Nana, Jennifer.
Hindi ka tubangan na.
Dito ka unta.
Yan, sabay siya kay.
May napalit.
Hmm. Imo, piyang. Ano timo?
Tuloy sa rin ko. Sabi na. May sa loob eh.
<laughs>
Siya. Pat ka na pat.
Ah, yung pinggan ni Paul. <laughs>
Oo. Sumot ko na lang.
Ah, abot na. Wala na iban. Ang bulad do, adi di ang bulad. Ay, sus!
Gidong!
Sabaw.
Mami.
Sorry.
Kuha na, hawi kay mahangalat kan mapag-ad.
Okay na, okay na ito.
Tubig daw, layon.
Pati kanin sinawsaw. Sinawsaw sa tuyo.
Susunod dito.
Butang gidong kan mami.
Isra! Sus, Isra. Nahuhuli.
Iya, kaon kanon.
Pag ba magamay? Hmm, lagdang pa oh.
Mukbang sa labas.
Ikaw, mama.
Sige. Kaon la ka mo.
Guys, kain tayo.
Kuang pinggan lugod.
Si Patpat nasali ngayon sa ano, sa mukbang. Kagabi tulog na tulog sila ni Piyang. Yan.
Bulad. Kanon.
Oh, oh, oh. <laughs>
<laughs>
Nag-aaway. <laughs> Nag-aaway na yung mga aso.
Lasat bulad.
Lagi marasat na bulad. Diin kat palit, Pol?
Kala nga siya, kala. Ito yung kanon.
Pagian niya ito sa
Ayan guys, hapon na. Tapos alis po kami. Ah, doon kami sa labas kakain. Um, hinihintay ko lang si Dian kay sakto-sakto lang na dumating po siya. So bali nandun na sila, nauna na. Alis po kami kasi marami po kami ngayon. May birthday po yung kapitbahay namin. Ah, nakakaano na imbitahin, nakakahiya na imbitahin po kami. Um, marami po kami guys. Isa, isang barangay po kami, isang barangay. So doon muna ka, ah, doon na lang kami kakain sa tabing dagat sa Vima. Kami na lang ni ano ni Dian yung nahuhuli. Nandito na po kami sa Vima. Ayan. Maraming sasakyan. Di makatawid dahil kas kasiro po yung sasakyan. Takbo! Vima Shore. Nakabalik na naman po tayo dito sa Vima Shore. Nandito po sila. Naku, may music pa. May music pa, may music. Yan, nasa mahabang, mahabang mesa. Ha?
Nag-flavor ka to, upat bali, upat to.
Ay, ari nga sa kay aa, di di kita order ha dat imo.
Duha ka siomai platter.
Istorya ka mo. Dito na.
Kaya di na nga ni, kuan na na niya ro.
Ano, di ba?
At saka sa banda doon, maganda yung ano lights. Ewan ko kung ano ang mayroon doon. Kasi dito lang po yung alam kong malapit na kainan, yung Vima.
Ano ka man ngayon? Ito special halo-halo with ice cream on top, ninety-nine only.
Nag-o-order pa sila. Para la, para para lang nag ano, nagluluto.
Si Mama.
Si Pinsoy ayaw magpa yakap sa mami niya, sa dalawang ate. <laughs> Dito na lang sila, ayan. <laughs> Yo, tingnan nyo. <laughs> Babalik si Sarah. Babalik si Sarah sa tiyan. <laughs>